Hi mga maring hitad! At ito na nga mga mare, tambay na naman si Kuya Miko dito sa aking tindahan dahil mainit ang panahon. Kaya inutusan ko siyang bumili ng ice candy. Ayan, bali 10 pesos lang ang isa. Ito ang kakainin namin, sa akin ube. Talagang purong ube ito. Sa kanya naman is buko. Ayan, 10 pesos lang yan each. Okay, ano pang hinihintay dahil mainit ang panahon? Mag-refreshing kami ni Kuya. O, cheers! Sarap. Alam mo naman to si Kuya pag inutusan mo, ah. Ano na agagan? Di ba, Kuya? Ang kita pa yung pangalan ko sa tindahan. Emmas. Ah. Sarap ba, Kuya?
Di pa buksan.
Hindi pa <laughs> Ang sobrang init ang panahon mga mare, kaya magtubig lang na magtubig mga mare para hindi ma-dehydrate at hindi ma-heat stroke. Ayan. Sobrang tirik ang araw mga maring hitad. Sobrang init. At kung lalabas kayo mga mare, maglagay na rin kayo ng sunblock sa inyong mga face para hindi kayo magkakaroon ng melasma. Ayan, at saka yung mga, ayan, sombrero daw, magdala kayo. At syempre, at the same time, magdala kayo ng payong kung lalabas kayo. Dahil ang tindi ng init, pumalo na ata sa 47. Alam ko 47 o 45. Ayan, sobrang init. Sarap. Dito kami sa tindahan ko mga mare, oh. Ayan. Tingnan nyo naman ang sobrang init mga mare, oh. Oh, di ba? Ang init. Sobrang init mga maring hitad. Kaya refreshing na kami ni Kuya Gika. Di ba, Kuya? Kuya? So, hanggang dito na lang mga mare. Pinasilip ko lang sa inyo ang aming.
Yeah.
Ayan. Bye-bye mga maring hitad.
Sinakol.
Bye.